Mga idol, maglinis po tayo ng kulungan ng kulig. Ayan po, malinis na. Yan. Kontakin ko. Ito po yung ating mga kulungan. Isa sa taas at isa po sa baba.
Oo nga.
Ay, meron po tayo alaga dito ng 7 kulig.
Ay, wow, sinisip-sip, oh.
Saka po meron tayong 5 din sa baba. Ayan, 5.
Ay.
Bali 12. Leg, ah, leg. Leg, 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 leg. So, malinis na po yung kanilang kulungan. Ayan, nagmimerienda na po sila. Maglalagay po tayo dito ng mosquito net para hindi pasukin ng lamok at langaw. Leg, ah, leg, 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 leg.
Patay mo na doon.
Ay.